Hello, hello mga katigangers. May request na naman ako. Kaya balik na naman ako sa storage. Balik na naman sa storage kasi may request na naman. Kaya susian natin ang ating storage. Balistad. Baliktad ang pagkasusi. Ayan. Kasi ang request nila ay para sa outlet namin, yung Salis, yung fine dining namin. Ang request ay coffee cup nila. Kasi iba-iba ang coffee cup. Ito yung coffee cup ng Salis. Nasa bungad lang ito. Ito yung coffee cup niya. Yeah. Ito. Kailangan isang dosena. Kaya kukuha tayo dito. At meron pang isa na ano na request nila. Ito, ibalik natin dito para alam natin na yan ang laman. Kaya para hindi dapat magbasa-basa na ganyan. Babasahin mo pa yan, hindi na. At saka ang request nila ay champagne glasses. Ang champagne glasses ay banda rito, banda ron. Nalagpasan ko na, ang alam ko nalagpasan ko na. Champagne glasses. Ganito ang ano niya eh. Pero ito, ano ito eh. Wine glasses ito eh. Ito. Wine glasses ito eh. Ayan. Pero ganito ang ano. Ganito ang box niya. Nakalagay sa malaki, tapos sa loob may ganito. Kaya ito, champagne glasses din ito. Kaya lang, pang banquet yan. Hindi pwede sa ano yan, sa pang Salis yung fine dining namin. Kaya titingnan natin outlet, banquet outlet. What's this? Oh, yung ano ito. Oh, champagne ito. Rona, kailangan Rona. Ayun ang loob niya. Ayan. Kaya halos imported kasi ang gamit dito. Kaya ayaw ni Trump na ano eh, bili ng bili sa labas. Tapos hindi sila bumibili sa Amerika yan. Made in France. Pero ito yung kukunin natin.
Champagne flute. 7.5 ounces. Rona. Ayan. Ito. Okay. Kukuha ako ng 24. Sabi 4 boxes. Kuha ka ng ano, dalawa para 48. Kasi ang loob niyan ganyan. Doble-doble. Ganyan ang itsura sa loob. Okay, okay. Yun lang. Bigay natin ang kailangan nila. Bye-bye. Itong trabaho ko.